Magandang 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 gabi po sa inyo lahat, mga sweet lovers mo, na mga idol, mga
Sana all.
<laughs> Galing ah.
mista. Ako po'y bumabati na isang magandang gabi sa inyong lahat at ako ay, ay uh, paminsan-minsan na lamang uh, inyong nakikita dyan sa aking uh, pag-tutorial.
Paano masabi?
Uh, na kung saan ay uh, siguro nakaantabay kayo sa akin at naghihintay sa aking mga tutorial, mga idol, mga sweet lovers mo. Mga mista, binabati ko ng isang magandang gabi ang lahat ng kong mga mista. Sana po ay pagpalain kayo pong Maykapal na kung saan ay patuloy niyo akong hinihintay. At bagaman tayo ay hindi nagkita-kita sa personal, akin para pa kayong binabati ng isang magandang gabi. At ayon sa ating uh, mga tagapaghalitid na balita ng aking, ating mga kapwa mista, marami na pala dyan ang mga nag-champion, mga idol, mga mista, mga sweet lovers.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
At ako po nagpapasalamat sa Team One Shot Delete, uh, nagpapatuloy sa kanilang uh, mga plastada na hindi ba at uh, pinaka-importante sa lahat ng lahat plastada. Ako po nagpapasalamat sa lahat at uh, binabati ko kayo ng isang uh, magandang gabi. Ang uh, mga sweet lovers mo, mga idol, mga mista, maraming maraming salamat sa inyo. At uh, sa katunayan, ako po ay gusto ko pong magplastana, pero at tayo muna ay nag-iingat sa pagkakataong ito sapagkat uh, ninais man ang inyong likod upang pag-abutan kayo ng uh, ganong sistema. Pero ako po ay nag-iingat sa panahon ito sapagkat uh, ayon na rin sa mga aking nasaksihan na ang uh, na ang mga bagay-bagay na hindi dapat uh, mangyari ay uh, dumating na po. Ang ibig sabihin ay ang ating uh, mga inaasahan na nung unang panahon na tayo ay masaya, nag-upload tayo ng nag-upload at uh, tinatanggap ng tinatanggap.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Pero dumating yung time na sa tuwing tayo ay uh, maglalagay dyan, kapag ka sa ganong larangan ng sistema ng tutorial, lagi po siyang uh, nakakalungkot, mga idol, mga sweet lovers. Kaya sana po ay uh, inyo akong uh, ano, inyo akong uh, maunawaan, mga idol, mga mista, mga sweet lovers. Uh, ako po nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta, bagaman kayo ay hindi ko na laging nakakausap sa pamamagitan ng himpapawid ng aking pagsasalita. Sana ay uh, inyo akong maunawaan, mga mista na aking uh, mga kasamahan ng unang mga panahon.
Sana all.
Pero po uh, akin lamang kayong babatiin na uh, sila Mister Labajo, Mister James uh, Flores ng uh, Camotes Island, Cebu, at ang
Sana all.
<laughs> Galing ah.
aking uh, kaibigan na si uh, uh, Aki Explorer ng Palawan, uh, sila Mayordo, sila Mika Tayas, ay patuloy tayo ng Patuloy nating binabati ang lahat nating mga kababayan nating Pilipino.
Ko alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ko alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Uh, John Pagkating, uh, ako po'y bumabati ng isang magandang gabi.
Sana all.
At tigit na kababayan nating Pilipino, mga mista, mga sweet lovers.
So weird.
Uh, sana po ay inyo akong maunawaan sa pagkakataong ito. At ayon sa aking uh, ipagbigay alam sa inyo na ang inyong pong lingkod ay lumayo sa ibang lugar upang ipagpatuloy ang ating uh, palastadang One Shot Delete ay uh, patuloy pa rin na namamayagpag, namamayagpag sa iba't ibang dako ng larangan ng sports.
Sana all.
Uh, tayo po ay straight ngayon doon sa iba't ibang uh, dako. Pumunta tayo sa kabila, pumunta tayo ng Cavite, pumunta tayo doon sa doon sa parte Manila, pumunta tayo doon sa may Taguig, at pumunta tayo doon sa may Laguna.
Sana all.
Uh, tayo pa rin ay sinwerte, mga idol, mga mista, mga sweet lovers.
Sana all.
Kaya sana po ay pagpatuloy niyo ang aking mga tinuturo sa inyo. Huwag kayong mag-atubiling iplastada ang One Shot Delete, uh, sa aking palagay, uh, the best in the Philippines. Uh, sana po ay uh, itangkilikin niyo ang mabuti at uh, mag-subscribe, mag-like and share para po uh, sa pagpapatuloy ng ating uh, plastadang One Shot Delete. Ako po ay bumabati sa lahat ng uh, sa kay Mika Tayas at sa kala uh, Rolly Ronquillo at sa iba pang uh, mga ka-idol natin at mga mista. Ang mga mista natin na patuloy na mamayagpag ngayon sa iba't ibang dako ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, uh, Bicol Region, uh, Bohol, uh, Naga, uh, Bukidnon, uh, Cebu, Leyte, uh, Zamboanga, Sibugay, uh, La Union, uh, Iloilo, Bohol.
Sana all.
Ako po'y bumabati, bati, bumabati Masbate City. Ako po'y bumabati ng isang magandang gabi sa lahat ng mga mista at sweet lovers mo.
Ayaw ko'y mapriso ka.
Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Bagaman napansin ninyo mga idol, mga sweet lovers, na ako po ay uh, pansamantalang medyo tumigil sapagkat nakakalungkot kasi ang mga nangyayari na kapag ka si Dante Shot, uh, One Shot Delete ay uh, hindi po uh, nagkaroon ng uh, uh,
Sana all.
ng uh, pribilehiyo upang kayo ay pagbigyan ng mga nakalipas na mga buwan. Kung napapansin niyo mga idol, mga sweet lovers, ilang minuto at ilang buwan, ilang mga oras na nagdaan, nagkalipas ng mga buwan na nagdaan, tayo po ang inyong lingkod ay hindi pa nagbigay ng magandang uh, mga tutorial sapagkat akin pong napansin na kapag sa tuwing maglalagay tayo dyan, ako po ay nakaka, nan, nanlulumo sapagkat wala ka pong makikitang uh, binibigay na magandang pribilehiyo.
Sana all.
Kaya sa muli po, Straight from the shoulder, straight from the shoulder pa rin. Ang inyong lingkod, ang Mista, Mista sa Pilipinas, walang iba, Dante One Shot Elite, Sweet Lovers Moon, here in the Philippines. Bumabati ako sa inyo, magandang gabi. At akin po ang pinaabutan ng isang mapagpala at uh, sa lugar na Bicol ay maganda marahay na banggi sa Lugabus.
Paano masabi?
Naimbag na rabii kada kuyo amin, maayong gabi sa wikang Bisaya at magandang gabi sa wikang Tagalog.
Dalawang beses na yan! Dalawang beses na yan!
Maawdo nga gabi kaninyo nga tanan taga Lumanon. Maraming maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maraming maraming salamat po.
Sana all.
Suportahan niyo pa rin ang Dante One Shot Elite Sweet Lovers Moon.
Galing ah.
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat.